Tayo ngayon sa Real.
O ikaw muna. Ikaw muna. Ikaw magsasalita ako. Tapos ako na ako na susunod.
Ikaw na. Ikaw na pala magsalta.
Ha?
Teka lang, cancel ko muna.
Kaya ako na lang. Sige, sige, sige.
Ay, si Don na.
Sige, salita na kayo. <laughs>
Oh, ikaw, ikaw, ikaw magsalta. Ikaw muna.
Don.
Okay, ikaw magsalta.
Ang ina, mabubuk. Eh, yung Babag ka mo Maga ang ano mo dyan.
Huwag kayo maingay. Game, game. Ikaw magsalta. Okay.
Napakataba ko pala.
Go.
Hindi ba maasibag yan? Napakataba ko.
Hello guys, magandang araw sa inyo.
Tama doon, napakataba ko.
Susubukan lang natin buksan ang pangipin to kasi yung mga kumain kanina, gumamit pa ng ano, gulok para makakain ng buko. Pero ako ano, pangipin lang.
Abala lang yan.
Susubukan natin kung kaya. Ayan na. Ayan, baka may daya, sabihin mo daya o wala rin. Ayan o.
Ayan, tunay na tunay.
Ayan, tingnan mo mga fans natin, yung mga video yung mga fans natin, yan, mga nanonood.
Loko-loko yun.
Ayan, go.
Mga pogi, mga pogi, kaway-kaway naman.
Ayan. Umpisan natin.
Ayun na.
Saan kaya natin magandang umpisan to? Dito? <laughs> Umpisa. Okay. <laughs> Pasubo yata ako dito ah.
First bite.
Ang galing.
Ayan na nga po.
Tignan mo kung may nasamang ngipin ha.
Makikita naman kung may sumamang ngipin dito eh.
Kaya niya, malambot na eh. Malambot talaga yun. Ang lakas talaga ni Papa Wilson. Papa Wilson lang malakas. At yan na nga mga mari, inumpisa na nga ni Papa Wilson.
Oh, grabe.
Binalatan niya na nga.
Mahirap na to.
Ay, hindi ko na i-play.
Abala to ah.
Abala siya.
Tanggalin muna natin to. May isang na mamaya.
Hindi ko pala na-play <laughs> kanina. Putang ina.
Huwag mo na, bawal yun daw.
Vincent. Hindi, na-edit pa naman yun eh.
Ano mo sabi na i-edit?
Ah, hangat na sa ngipin.
Buwa. Bagay, papalitan mo naman ng ano yan eh. Boses na doon.
Bago nga pala patuloy panoorin eh, huwag niyong kalimutan follow ako sa ano sa Facebook page Papa Wilson Vlog. Salamat. At i-upload ko rin to sa ano sa YouTube.
Hmm.
TikTok ba wala tayo dyan?
Ganun ka muna. Ah!
Pati sa TikTok.
Ganun ka muna. Ganun ka muna. Ako si Papa Wilson.
Nagdudugo na oh. Grabe. Hindi.
Marami nag-follow oh. Oh, may nag-message pa.
Ayan na, hinarurot na.
Binilisan na.
Ayan na.
Huwag na rin kalimutan i-share mga guys. Para mapanood naman ng iba. Shoutout sa mga ano, lahat ng vlogger. Mga ka-vlog dyan.
Puta na. Ipak na.
Pula pa pala dugo ko. Hmm?
May epal.
Konti na lang.
Ewan ko kung anong mangyari sa akin ito pagkatapos.
Mukhang hindi na nakapag-arawan to.
Mm.
Ayan na po.
Kakauhaw.
Nabalata na. Wala. Wala.
Dudugo na.
Report na yung labi.
Hirap talaga kumita ng pera. Mm.
Putang ina. <laughs> Tanggal ang ngipin mo. Hindi pa ba?
Pero, isa lang, tanggal.
Ito, live sa Facebook mo. Yari ka ngayon.
Live ba yan?
Oh, ay live to.
Ayun na, bukas na.
Ayan na.
Bukas na.
Sabay inom na.
Sabay inom.
Anong masasabi mo ngayon sa mga iyong followers?
Salamat sa papanonood <coughs> sa aking video. Share nyo, huwag niyong kalimutan i-share.
Mahirap ba? Mahirap ba?
Grabe. Nakuha ko ng gusto.
Basic lang yan.
Basic.
Basic. <laughs> Nag, ayan na naman, na.
Palitan mo na, hindi ka na si Boy Tapang. Hindi Boy. Wala na eh.
Meron kaya pa ba? Isa pa?
Nauho ko.
Woo!
Woo!
Okay.